Ano-ano nga ba ang mga palatandaan na tayo ay malapit na sa tribulation o yung panahon ng paghihirap? Kabi-kabilang mga balita na po o mga content ang napapanood natin ngayon patungkol sa mga huling araw, lalo na po sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So hindi po talaga maiiwasan ngayon na mapag-usapan yung mga patungkol sa mga huling araw kasi alam natin na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ngayon, dahil alam natin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng rapture, pagkatapos na pagkatapos mismo ng rapture, mangyayari po yung tinatawag natin na malagim na tribulation. Sinasabi ng Biblia na bago mangyari yung matinding kapighatian na yan na darating sa ating mundo na ito, makakaranas tayo o makakakita tayo ng iba't ibang mga senyales na nagpapatunay na malapit na magsimula ang tribulation. So isa-isahin po natin, ano-ano nga po ba ang mga palatandaan na ito? Una, yung mga digmaan at kaguluhan sa ating mundo. Kung babasahin po natin yung Matthew chapter 24 verse 6 to 7, sinabi po doon ng Panginoong Kristo na makakarinig kayo ng mga digmaan at balita ng mga digmaan. So yung sinabi po ng ating Panginoong Kristo na verse na yan, pumapatungkol po yan hindi mismo sa tribulation. Ang sabi po niya, makakarinig kayo ng mga digmaan at balita ng mga digmaan bago po mangyari ang katapusan. Ang digmaan at kaguluhan ay bahagi po yan ng tinatawag ng beginning of sorrows. Nasabi ng Biblia na sa mga huling araw magkakaroon ng paglaki ng tensyon sa pagitan ng iba't ibang mga bansa. So hindi pa po yun ang wakas. Pero mga kapatid, yun po ay malinaw na tanda na malapit na magsimula ang tribulation. Kasi alam naman po natin mga kapatid, sa time ng tribulation, magkakaroon din dyan ng mga digmaan. At matitindi po yung digmaan na mararanasan ng mga tao sa mundo na ito pagdating ng panahon na yon. Kung titingnan nga po natin, ang simbolo po ng digmaan sa tribulation ay yung pulang kabayo. Pero bago mangyari yung matinding mga digmaan na yon pagdating ng tribulation, sa panahon po natin ngayon, nagsisimula na po yan. Halimbawa na lang po sa panahon natin ngayon, ay yung mga digmaan tulad na lamang ng Ukraine and Russia conflict. Ganon din po yung Israel and Palestine tension. At sa panahon po natin ngayon mga kapatid, kung titingnan nyo sa iba't ibang parte ng mundo, nagkakagulo na po. Bukod po dyan mga kapatid, makikita rin natin yung iba't ibang mga bansa, nagpapakita na sila ng kanilang mga armas o yung mga pwede nilang gamitin pagdating ng digmaan. So hindi po nila ipapakita yung mga bagay na yan o yung mga kagamitang pangdigma na yan kung hindi nila gagamitin. So yung mga gulo at mga digmaan na nakikita natin ngayon na mas lalo pang lumalaki at lumalawak, patunay po yan na magsisimula na yung mas matindi pang kaguluhan na mararanasan sa tribulation. Pangalawa, pagtaas ng katiwalian at kasamaan. Mababasa po natin sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5, sinabi po doon na sa mga huling araw ay magiging mapangahas ang mga tao. Mas iibigin po nila ang kanilang sarili, mawawalan po sila ng respeto sa mga magulang nila, at hindi po sila magiging tapat. So yung mga ugali ng mga tao na yan, malinaw, yan po yung palatandaan na malapit na ang tribulation. Kung titingnan po natin yung mga tao ngayon, sila po ay nagiging makasarili na. Wala na po silang mga awa at lumalayo na sila sa kalooban ng Diyos. Halimbawa na lamang yung paglaganap ng korupsyon sa gobyerno at kahit sa mga negosyo. So hindi na po natatakot yung mga taong magnakaw. Tumataas na rin po ngayon yung mga crime rates, scam, At yung mga panloloko sa online. Nakikita rin po natin ngayon na yung kultura, sobrang materialismo na po nila. Wala na po silang pakialam sa mga ginagawa nila kahit na po lumalapastangan sila sa ating Diyos. Bumababa na rin po yung respeto sa pamilya, sa pamahalaan, at sa lipunan. So kung titingnan po natin mga kapatid sa kasaysayan ng ating mundo, pag ang lipunan po ay nagkakaroon ng labis na kasamaan, yan po ay kadalasang napupunta sa digmaan, kahirapan, kalamidad, na sumasalamin po sa propesiya ng Biblia. Pangatlo mga kapatid, yung pagkalat ng Ebanghelyo sa lahat ng bansa. Sinabi po ng ating Panginoong Kristo sa Matthew chapter 24 verse 14 na yung mabuting balita tungkol sa kaharian ng Panginoon ay ipapahayag sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng bansa. At pagkatapos po noon, ang sabi, darating ang wakas. Isa po sa mga malinaw na palatandaan na tayo po ngayon ay malapit na sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo o sa nalalapit na tribulation, yan po ang tinatawag na global evangelism. Kasi mga kapatid, bago dumating yung ating Panginoong Kristo, ang gusto niya, maikalat ang magandang balita o yung ebanghelyo sa bawat bansa sa mundo na ito. So noon, mahirap mangyari yon ng panahon po ng ating Panginoong Kristo. At kahit noong mga nakaraang taon, mahihirapan na maibahagi ang magandang balita ng ating Panginoong Kristo sa buong mundo. Pero mga kapatid, wala na pong imposible doon. At natutupad na po yung propesiya na yan na sinasabi ng Panginoong Kristo, na mai-share yung gospel sa buong mundo at pagkatapos po noon, magsisimula na ang tribulation. Yung patunay po dyan ay yung tinatawag natin na online ministries na makikita po natin sa iba't ibang social media platform. So makakakita po tayo ng mga content, podcast at mga post patungkol sa ating Panginoong Kristo. At hindi lang po yon, mga patungkol sa Biblia. Sa pamamagitan po niyan mga kapatid, lumalaganap yung salita ng Diyos sa milyong-milyong mga tao sa iba't ibang bansa. Bukod po dyan, meron po tayong mga Bible translation projects. Makikita po natin na higit 3,000 na mga lingwahe meron ang Biblia. At ito po ay kumakalat ngayon sa iba't ibang parte ng ating mundo. So nagkakaroon ng mas madaling access at mas lalong naiintindihan ng iba't ibang lahi ang salita ng Diyos. Bukod po dyan, yung global missions. Tuloy-tuloy pa rin po yung ginagawa ng mga missionary sa panahon po natin ngayon. Pumupunta sila sa iba't ibang parte ng ating mundo, kahit sa mga malalayong lugar o sa mga katutubo, para ibahagi yung mabuting balita ng ating Panginoong Kristo. So malinaw mga kapatid, dahil nagaganap na yung mga bagay na yan, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Pang-apat, yung mga sakuna at kalamidad. Sinabi po sa Luke chapter 21 verse 11 na magkakaroon ng mga lindol sa iba't ibang lugar, gutom at mga salot. Sa panahon po natin ngayon, mas malalakas na yung mga bagyo, hurricanes at cyclone sa iba't ibang parte ng ating mundo. Tumitindi na rin po yung mga lindol ngayon na hindi pa nararanasan sa kasaysayan ng ating mundo. Bukod po dyan, kabi-kabilang mga wildfires ang nararanasan ng iba't ibang bansa dahil po sa global warming. At hindi lang po yan, yung mga dating hindi binabahang lugar ay binabaha na rin po sa panahon natin ngayon. Alam naman po natin na marami na rin po mga sakit na kumakalat ngayon tulad ng COVID-19, At marami pa pong mga sakit na kumakalat ngayon sa iba't ibang parte ng mundo kumpara sa dati. So yung mga salot at yung iba't ibang mga sakuna na nararanasan po natin sa panahon natin ngayon, sasabihin ko po sa inyo mga kapatid, wala pa yan. Simula pa lang yan na mas mahirap na daranasin ng mundo na ito pagdating ng tribulation. Panglima, yung mga pag-uusig sa mga mananampalataya. Sabi po sa 2 Timothy chapter 3 verse 12, ang lahat daw po na nagnanais na mamuhay ng matuwid kay Kristo ay tiyak na mauusig. Ang pag-uusig ay palatandaan na malapit nang dumating ang tribulation. Pag sinabing pag-uusig, yung mga mananampalataya ay tiyak na haharap sa tukso, panlilinlang, at pisikal na panganib dahil sa kanilang pananampalataya. So yung pinakamatinding persecution na pag-uusig, mararanasan po yan pagdating ng tribulation sa kamay ng Antikristo. So marami pong mga mananampalataya ang mapapahamak pagdating ng tribulation dahil sa kanilang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Wala pa nga po yung tribulation pero nakikita po natin marami na pong mga bansa ang may mahigpit na batas laban sa Kristyanismo tulad na lamang ng North Korea, Afghanistan at ilang mga lugar doon sa Middle East at Africa. Marami na rin po ang mga naaresto ng mga pastor, missionaries at mga kongregasyon dahil po sa pagpapalaganap nila ng magandang balita ng ating Panginoong Kristo. So meron na rin po tayo ngayon na limitadong religious freedom. So hindi ka basta-basta pwede magsabi ng patungkol sa Biblia, sa Panginoong Kristo, o patungkol sa Diyos, dahil yung iba, binaban na po nila yung mga patungkol sa pananampalataya. Ayaw po yung marinig ng mga tao. Ngayon mga kapatid, patikim pa lamang po yan sa nalalapit na persecution pagdating ng tribulation. Pang-anim, mga palatandaan sa kalangitan. Sinabi po sa Luke chapter 21 verse 25 to 26 na magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. So sa pamamagitan po niyan, pinapakita dyan yung kapangyarihan ng Diyos sa kalangitan. At ito po ang nagpapaalala na yung mga tao ay nasa mga huling araw na. Sa panahon po natin ngayon, marami na mga palatandaan sa kalangitan. Tulad na lamang po ng mga record-breaking na solar flares at mga geomagnetic storms na nakakaapekto sa ating technology at sa kalangitan. At nakikita po natin ngayon, nag-iiba ang kulay ng kalangitan at yung iba't ibang bagay na naglilitawan sa kalangitan ngayon. Yan po ay patunay na malapit na ang tribulation. Dahil mas marami pa pong mga kakaibang bagay ang maglalabasan pagdating ng tribulation. Yung mga nakikita po nating mga kakaibang bagay ngayon sa kalangitan, patikim pa lamang po yan ng mas marami pang mga kababalaghan doon sa langit. Pangpito, pagbabago ng pandaigdigang ekonomiya at lipunan. Kung babasahin po natin yung Daniel chapter 7 verse 23 to 25 at Revelation chapter 13 verse 16 to 17, sinabi po doon yung pag-angat ng kapangyarihan ng Antikristo at centralization ng kontrol. Ang centralization ng kapangyarihan at kontrol ay maaaring paghahanda sa Antikristo. Kasi mga kapatid, pagdating ng tribulation, lalabas po ang tinatawag na Mark of the Beast. At magkakaroon na po ng one world religion, one world government, at one world currency sa pangunguna ng Antikristo. Pero mga kapatid, sa panahon po natin ngayon, bago mangyari yan, meron na po mga paghahanda na ginagawa para po sa globalization at centralization ng ekonomiya sa iba't ibang bansa.
Sa panahon po natin ngayon, dahil sa makabagong teknolohiya at AI, nagkakaroon na po ng iba't ibang mga digital transactions at paglabas ng iba't ibang mga digital currency. Meron rin po mga surveillance at tracking technology na maaaring gamitin sa future control system o yung Mark of the Beast. Yung mga makabagong teknolohiya ngayon na nakikita natin na nagagamit, maaaring ito ay nakakatulong para sa atin, pero mga kapatid, yan po ay preparasyon para sa nalalapit na tribulation. Pangwalo, paglabas ng mga bulaang propeta at mga maling katuruan. Sinabi po ng ating Panginoong Kristo sa Matthew chapter 24 verse 24, magkakaroon ng mga pekeng Kristo at mga pekeng propeta at magpapakita sila ng mga dakilang tanda at kababalaghan para linlangin ang mga tao. Na kahit po yung mga pinili, sila rin po ay malilinlang. Sa panahon po natin ngayon, napakarami ng mga lumalabas na mga kulto. Bukod po dyan, lumalabas na rin yung mga false teacher na nagbabahagi sila ng salita ng Diyos, pero mga kapatid, hindi naman biblical. Meron na rin po mga religious movements ngayon na nagkakalat ng maling doktrina sa social media at sa telebisyon. Dahil na rin po sa social media, dumadami na rin po yung mga conspiracy theories na ginagamit para linlangin at takutin yung mga tao. So sa pamamagitan po niyan mga kapatid, maraming tao ang naliligaw at nalalayo sa kung ano ang sinasabi talaga ng Biblia. Yan po mga kapatid yung mga palatandaan na malapit na magsimula yung tribulation. At nakikita na po natin yan o nararanasan na po natin yan sa panahon po natin ngayon. Hindi po natin alam ang eksaktong oras o petsa ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, sa kabila ng lahat ng yan, marami mga senyales o mga palatandaan na ibinigay yung Biblia para balaan tayo sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So ngayon mga kapatid, malinaw, lahat ng mga tinalakay natin ngayon na yan, nagaganap na po yan sa panahon natin ngayon. Malinaw, pabalik na yung Panginoong Kristo at magsisimula na rin ang tribulation. Bilang mga mananampalataya, manatili po tayong handa. Palalimin po natin yung ating pananampalataya, pag-aralan ng salita ng Diyos, at ibahagi po natin yung magandang balita sa lahat ng tao. Kasi mga kapatid, malapit na pong bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ngayon mga kapatid, yung mga palatandaan na yan na tinalakay natin ngayon, nawa nga hindi yan yung magbigay sa inyo ng takot, kundi yan yung magbigay ng gabay sa inyo at paalala para magbago, maging alerto, at maging tapat sa Panginoong Kristo. Kasi nga mga kapatid, malapit na malapit na siyang bumalik.